Ay, aga, aga, aga. Hoy, Ling, asa ka nag-agi? Asa agi? Ah, pagtarong ba? Tinawa sa pamabuyag.
For today's video, mga palangga, magpasapa sa ta ninyo, mga palangga, kay init kayong panahon. Sumurag na ulahin na jud ko ani nila og kanang tabok, mga palangga, no, si Prince namingwit na ako ni tabok pa lang. So perti pong paningkamot sa bata, mga palangga, no, aron dunay tilapia na masugba. Ug dili ko no magpalupig ning iyang inahan, mga palangga, kay kuno hawod kuno siya. Ug testingan natog tapad, mga palangga, basin di ay makakuha. Og nibalhin na lang siya, mga palangga, kay wa gyud siya kuha. Og ako siyang giingnan, mga palangga, na ako'y patistinga basin di ay may kuha na. Og siya akong gipuli nga kameraman, mga palangga, pero naunsa ba, wa man di ay gi-landscape ang kamera. Og habang namingwit mi, mga palangga, nagsayo gani mi, ni sayo pod ang kwari. Ay na lang ni abot na ang truck, mga palangga. Unsa na ni ron, wa tay kuha. Og nihawa na lang gyud diha si langga, mga palangga, kay niabot na ang truck ug magsugod na sila bako, malubog na ang sapa. Uy, nakaluyan pa day mi, mga palangga, naa na may kuha. Ug nagpadayon na gyapon si Darling, mga palangga, kay basin di ay namasin og makakuha. Ug kita ani, mga palangga, kutob na lang gyud ta ani sa video-video, mga palangga, kay duha ra man ilahang pingwit. Kay niabot na ang truck, mga palangga, gibati mi kagutom, among isda nagkisi-kisi. Mag-andam na lang mi sa amo ang dalang pamahaw ug diri na lang mi mamahaw, mga palangga. Ug ang among bata gibati nagkagutom. Ug amo na lang pud ning taon ning sugdan sa paghaling diri, mga palangga, aron makasugba na mi og talong. Ug mao na ni, mga palangga, sunog na ang atong talong. Ato na lang ni siyang panitan ug atong salaron. Ug atong ibutang sa dahon sa saging, mga palangga. Ug atong guyuron kay wa man tay tig-video. Ug anion siya, mga palangga, dayon panitan nato ang talong. Ug siya nag-anda, mga palangga, sa salad nga ihalo diri sa talong. Pipino, kamatis, sibuyas, mga palangga, butang ag suka ug asin. O di ba? Lami na kayong kaon. Naa kas dapin sa pamamahaw plus naa pa joy bagoong. Ay pagkalamia gyud.
Lami permintihon pero usahay kapoy man. May di magbaha kay tin-aw atong sapa. Pero mangaon sa ta ninyo, mga palangga, murag lami gyud kaayo ikaon kay aslom kaayo among suka ug lami gyud kaayo ang talong ambak pak o di ba? Wa na kaagwanta, naligo na. Ug sa akong paminaw, mga palangga, grabe naman gyud ni, murag alkansi na kay kuani sila ganina pa naligo ug ako wa pa gyud. Kay ting video sige ra pa mo ta anig video video, mga palangga. So saman mga ligo na lang sa siguro ta ani. Ug mao ra to, mga palangga, wa naman nagvideo nga habang nagaligo mi. So manguli na mi, palangga, manguli na mi. Bye. So mao lang to. Ug see you sa amo ang next nga video, mga palangga. Palihog suporta lang. Ug daghang salamat. Bye bye.